Good morning, mga kaibigan. Ito, naglilipat tayo ng mga halaman, guys. Ayan oh. Yan, bagong tanim, nilipat ko kasi masyadong masikip na sila. Pag masikip na, kailangan magbawas. Magbawas! Ayan oh. Ayan guys. Si Parichi ba itong pangalan nito? Ayan nililipat ko para tataba. Nagpapayatan na sila guys eh. Masyado na daw silang masikip sa isang bahay. Sa isang bahay! Ayan, kailangan na magbawas. Oh. Ito naman yung palmera guys, ayun oh. Bibiyakin ko yan. Tapos, lilipat ko dito sa kabilang paso. Ayan. Ayun siya oh. Waiting. Waiting for your love. Ayan. Okay. Stay tuned. Ay, napakahirap tanggalin guys. Ganito pala pag nakaugat na masyado, ang hirap ng tanggalin. Ay, nako. May hugot mga kaibigan. Sige, ayaw mo. Sige, gamitan kita ng lakas. Saglit lang. Ayan na guys. Naiwalay ko na sila. Oh. Hinati ko na sila guys. Para malipat naman sa medyo maluwag-luwag na paso. Ayun. Doon pa rin siya guys. Waiting. Waiting! Okay guys. Saglit lang ha. Ayan na. Napaghiwalay ko na guys. Ayan. Ayan na. Paghiwalay na sila. Pero magkalapit pa rin sila. Ano na. Ayan na. Ayan. Kasi masyado na silang masikip sa isang paso. Kaya kailangan daw isa sa kanila magpaubaya. Agoy! Naunsa na. Ito pa guys, ano yan? Japanese bamboo? O ewan ko, Chinese bamboo ba yan guys? Nilipat ko rin yan. Pinaghiwalay ko rin din guys. Kasi masyado na silang masikip. Ayan. Yun pa, dami pang paghihiwalayin guys. Kasi masyado na silang masikip sa isang tahanang walang hagdan. Tahanang joke, joke lang po.
Ayan o. Ito. Kaya na yung mga nililipat ko, guys. Ayan. Biruin nyo sa isang malaking paso, oh, nakalipat ako ng lima. Limang paso, guys. Ayan oh. One. Saka two. Ayan siya oh. Tapos dito yung iba. Three. Ayan oh. Four. Saka five. Ayan oh. Ganda. Okay guys. Ito. Dito ko na tatapusin ang aking kakapiranggot na vlog. Vlog ba? Kaya kasi maglilinis muna ako dyan, oh. Ayan, oh. Nakahanda na yung mga masyadong makalat yung paglalagyan. Okay, guys. Love you guys. Ingat kayo. Bye.